Binalaan ng aktres at celebrity mom na si Sofia Andres ang publiko kaugnay ng isang Facebook page na gumagamit sa kanyang pangalan at mga litrato. Paalala ni Sofia sa lahat, huwag daw basta-basta magtiwala at maniwala sa lahat ng nababasa at napapanood sa social media dahil napakarami ng sindikatong naglipana ngayon. Sa kanyang Instagram page, ipinost ni Sofia ang screenshot ng fake F B account na nakapangalan sa kanya at meron ng five hundred ninety thousand followers. Isa lamang si Sofia sa mga kilalang celebrities na nabiktima ng mga taong gumagawa ng mga peking account sa iba't ibang platforms para makapangloko ng tao. Matatandaan na biktima rin ng sindikato sa social media ang Kapuso star na si Carla Abellana kung saan ginamit ang mga litrato niya sa isang fake ad. Babala noon ni Carla, "Hello everyone, please be advised that I do not never did and never will use this brand and these products with ads circulating all over social media, particularly on Facebook. This is false advertisement and the page owner has ignored my personal request to remove the ad. I can now proceed to take legal action against them," paalala ng aktres. Isa pang nabiktima ng fake account sa Instagram ay ang singer-actor na si Ronnie Liang kung saan ginamit ang pangalan niya para makapag-solicit ng pera. "I have received reports that this I G account is sending private messages asking for money and inviting people for meetups. Please be informed that is an impostor and fake account. I can only one official Instagram account, so if you ever receive private messages from this Ronnie Liang twenty-two account, please be ignore, block or report them." Warning ni Ronnie sa publiko. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.